Samantala sa iba pang balita, dalawang sunog po ang nirerespondehan ngayon sa Valenzuela.
Bukod sa sunog sa isang bodega na nagsimula kahapon, meron din sa isang industrial area doon. Update tayo sa balita live ni June Veneracion. June?
Raffy, Connie, nakataas pa rin ang Task Force Bravo sa sunog dito sa isang bodega sa Valenzuela City na halos magbe-24 oras na ngayon. Pero habang inaapula ang apoy sa bodega sa barangay Bagbagin, isa pang sunog ang sumiklab ngayong umaga sa isang industrial area sa Canumay West, dito rin sa Valenzuela. Nasa gilid lang ito, Raffy, ng North Luzon Expressway kaya nagdulot ng pagbagal ng trapiko dahil sa mga motoristang napapaminor para tignan ang lumalaking apoy. Kaya dalawa ang nirerespondihan ng mga bumbero, ang sunog sa Canumay West at ang sunog sa barangay Bagbagin. Nasa 800 residente na ang apektado ng nasusunog na bodega sa barangay Bagbagin. Nasa tatlong evacuation center ang mga ito matapos magsagawa ng preemptive evacuation. Mapanganib na kasi ang firewall ng nasusunog na bodega kaya delikado ang mga residente nakatira sa likod nito. Sa labas naman ng bodega ay matyagang naghihintay ang mga nagtatrabaho. Nangangamba sila sa kanilang kabuhayan dahil no work, no pay sila. Matinding dagok daw ito sa kanila lalo't magpapasko. Ayon kay Valenzuela City Fire Marshal Douglas Giab, nahihirapan silang makontrol ang sunog dahil sa panganib na baka gumuho ang mga pader sa tagal na ito'y nasusunog. Kaya dahan-dahan at maingat na maingat daw ang galaw ng kanilang mga bombero. Raffy, Connie?
June, yung sa naunang sunog na kahapon pa nangyari, ano yun, relyebo yung mga pamatay sunog dyan? Dahil syempre, paguran eh, June.
Yun na nga, Raffy, alam mo kanina, nakita natin yung mga ibang bumbero. Yung dito mo talaga makikita yung dedikasyon nitong mga kapuso nating bumbero. Yung iba rito, magde-24 oras na, Raffy. Kasi alas 12 kahapon, nagsimula yung sunog. So, na-deploy sila. Mamayang alas 12, 24 oras na sila. Halos sa idlip nga lang daw yung kanila nagagawa at inom ng tubig eh. Makikita mo talaga sa mukha nila yung matinding pagod. At yung isa nakita natin kanina eh, konting inom lang ng tubig pagkatapos balik na naman sa loob. Diyan mo masusukat itong katatagan at dedikasyon nitong mga bumbero rin ng Bureau of Fire Protection, Raffy.
Linawin ka lang, June, tama ba general alarm? So dapat lahat halos ng bumbero na nasa vicinity pwede nang pumunta or kailangan tumulong June, doon sa lugar, June?
Bravo, Raffy, ayaw pa rin daw talaga ibaba sa Task Force Bravo nitong Bureau of Fire Protection. Yan yung sinabi ni Fire Marshal Giab. Ayaw daw niya kasing magbakasakali. Ang pinapangambahan niya kasi baka yung sa likod, yung sinasabi ko nga firewall, baka lumusot dun yung apoy at madamay yung mga bahay na nandun sa likuran. Ngayon kasi, yung likod na yon, Raffy, nitong bodega ay wala nang mga residente doon dahil yun na nga yung in-evacuate sa tatlong evacuation center ng Valenzuela para nga makasiguro. So Task Force Bravo pa rin na Raffy, abangan natin mamaya kung anong update, kung pwede naman nilang ibabayan o pwede na rin sila magdeklara na under control na itong sunog sa bodega dito sa Barangay Bagbaguin, Raffy.
Maraming salamat sa iyo, Jun Veneracion. BalitaKo, may tututukan kayo tuwing 11 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa BalitaKo tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.